Oh, may concert kuno sina Elias sa kwan, Agusan del Sur. This is on October 6, okay? 6 p.m., DLMCC, Governor D.O. Plaza, Patin-ay, Prosperidad. Mga gusto ko mga ganito. Ramirez Arlene of UAE. Hi, saan ka dito, gang? Eto. Get ready, Agusan del Sur. Ayan. Don't miss the live concert of Elias J TV Band featuring Elias Lintukan. October 6, 6 p.m., DLMCC Governor D.O. Plaza, Patin-ay, Prosperidad, Agusan del Sur. Bumili na kayo ng mga ticket nyo ngayon. Si Elias, grabe ang Elias Band mag-ano, mag-concert. Grabe ang energy. Daw mga naka-Enervon C silang lahat. Thank you so much, Geraldine Onya. I have 1,000. Keep smiling. <laughs> Ayan, pwede na ma-advertise. Ayan. Lana, wala sa shout ako, wala sa ano, GCash, kag ano, stars. So, ang alpot nga si Beverly nga bigaon, ambisyosa sa, ang gusto niya talagang pinupunteriya niya talaga ay maging isang celebrity. <laughs> Ang kapal ng mukha ng isang chimpanzee nga pitla, hindi marunong mag-pronunciation. Ang pronunciation sang office is office. Ang pronunciation sang paper is papers. Papers. <laughs> Tapos ngayon nangangarap ka mag-recording star? Wala ka pa gani bilat si Iloy ka bisan sa karaoke yan. Hindi ka gani marunong sumayaw yung di puta, kadali-dali sang stepping, sang dispose sa ano na. Despacito. Kadali-dali sang stepping, pakinggan nga namin ang boses mo. Ambisyosa, karaokean ka lang ya sang mga Koreano. Dito ka lang sa mga nightclub, tapos subong, maano na sa ma-job na sa kagad recording artist. Ay, abaw, Ginoo ko. Ang makinig sa iyo, mga puro lahat, mga sirom-sirom kag mga tamako. <laughs> My foundation is, hold on. My foundation is Debbie. Wala ni siya animal testing. Cruelty free ni siya ang akon ano, ang akon nga mga nilalagay. Ang mga nilalagay ko sa aking mukha ay cruelty free. Wala animal testing. Because I am a fur mom, so ayaw ko nga tinitest ito sa mga hayop, sa mga rabbit, or sa mga kung ano-ano. So, gapili talaga ako sang product nga cruelty free kag environment free. Jenna Rose, hi. Jenny Aguirre, hello. Dagdagan ng mga stars, huwag magbinagit, Bila Ching Iloy. Nikki Guerrero, thank you, 200. Ayan. Yung mga ganyan. Oh yes, original na sang eyelashes ko ha. Wala piki sa iloy. Original ang ilong dahil ipinanganak tayong maganda. Original ang mata, hazel brown eyes, dark hazel. Original ang mga amimilok, walang binago dyan. Ang lips, a little bit of plump lang, nilagyan ko lang sang 1.0 na ano, na fillers. Pero maganda naman talaga ang aking lips. Hindi pustiso ang mga ngipin, babab. <laughs> Veneer. Hindi ang sa mga tamaho, matuyawan siya, hindi siya maglango-lango kanta. <laughs> Ambisyosa, mag-ano, ang bigao niya. Tapos ang formalin pa sang alpot niya. Nakamahaba sang bestida. Tapos anong nilagay mo doon? Hindi naman yun paha, garter naman yun. <laughs> Hazel, thank you, 99,000. Thousand, naka-garter ang alpot siya. Ano ka, may tabag ka? Doon naglagay siya sang ano, sang tawag nga niya? Bigkis ng bata. Alam niyo yun yung ano, yung mga bata para hindi sila masakaan sa amin. Nagbutang bigkis ang alpot siya. <laughs> Ambisyosa! Wala ka pa gani bilat sing iloy ka nagtrending. Wala pa nagtrending ang boses mo, tapos bigla na lang gusto niya na mag-recording artist. <laughs> Gaon, may matabi-tabi sa kay ano, kay Elias. Marami sang mga post-post ang alpot siya, pati ang tarugo ni Elias nga naga-jogging pants, ginakuan sang alpot, gina-post siya. Gusto niya ta clout chaser talaga ang alpot. Beverly, wala kang talent. Hindi ka nga marunong, bilat sing iloy ka sumayaw lang sang isa lang ka stepping. Halos ang yudi puta ka maligid-ligid ka sa salog. Hindi ka marunong mag-stepping ang bilat sang amay mo, tapos ngayon nagapangarap ka nga ma-belting ka. Akala niya siguro kung maglagay sa sang bigkis dito, makakuha sa sang enough nga hangin, makakanta sa <laughs> Budlay sa kansang hangin ang iya nga puson, loy, kay basi maglala pa gid. <laughs> Amo taga Bukid, thank you. Legit belter sa fashion kag talent. Hindi ka gani kabalo, bilat sing iloy ka magsayaw ka gani, yun di puta sa Despacito lang. Hambal sa alpot to, sandali. O, ayan ang porma ng nanay na, oh. Huwag kayong ano, di ba? Medyo pasaka-sakaon talaga niya ang aton nga mga kuwan diri, ho. Ang mga garterized nga bongga. Sa Despacito nga lang, hindi ka marunong sa Despacito. Sandali, ganyan din tanay buhok natin. Despacito. Despacito. <laughs> Hindi ka gani kabalo. Hapos-hapos lang. Amo-amo na Despacito. Hindi ka nga marunong. Gagagaga si Beverly. Tapos ang formalin. Hindi ko mag-get over ang kanyang formalin. <laughs> Mabili ako tomorrow ng garter. Maglagay ako tomorrow dito ng garter. Kaya mapapicture din ako katulad niya. <laughs> Ay. Okay. Hinapon ako. Hala ka, dasi ko lang mabo. <laughs> Nandito lang gift sa akin ni Daddy Bugs. Chanel. Okay. Minsan lang naman tayo nag-unboxing, guys. So, ito po ang dahilan kung bakit nawala na naman ang aking prinsipyo sa buhay kanina. Napilitan naman ako magpa-buffet kay Daddy Bugs dahil alam nyo na may Chanel. <laughs> This is his wedding gift for me.
Okay. Okay. Daw kambing nga kabuhi sa birthday labra. <laughs> Okay, so, ayan. Ayan. Okay. Deserve ko to kasi I am a good wife. I'm a great wife. I am a great wife because ang aking bibig ay isang blender. Ang aking putay ay isang washing machine. I'm sorry. Okay, let's open, guys. Okay, ma-open na tayo. Ayan. May pa-rose. Okay. Tingnan natin kung ano siya. Lola ni Amira, thank you. Okay, pa-opening sesame tayo, guys. Ay, bongga. Ay, malaki. Ay, kadako man man. Gusto ko tani ang dagmay. Wala man siya kapamangkot sa ako niya. O, ayan. Ay, dako. Ay, dako nga bag. <laughs> Ay, akala ko maliit. Ay, malaki. Ay, dako nga Chanel. Okay. Ay, gusto ko tani. Okay na lang niya. Ang gusto ko tani gamay. But it's nice. Bongga. Chanel. Ay, gusto ko taning gamay. Pero okay na lang. Thank you, Daddy Bugs. Thank you so much, Daddy Bugris. Ha. Ito po ang kabayaran kanina sa pagkantot sa akin. <laughs> So, dapat may cash. Dapat may cash, guys. Kung gusto ni Daddy Bugs ang tsupa, dapat cash. Pero investment naman itong ano. Ang itong Chanel investment naman ito. So, carry lang. Di ba ka may cash? Tingnan natin. Ay, wala. <laughs> O, tingnan natin yung ano. Ay, malalim. In fairness. In fairness effect. Kinapakita kong QR code ng cereal. <laughs> Ari ah.
Okay. May cereal naman siya, in fairness. Do gaga ka mag-ano. Zoe Gialogo, gaga ka mag-comment di. Bongga, mahal ang putay mo, Loy. Bongga siguro putay mo, tako. Bilat sing Iloy, tama na nga putay. Wala kaya ga-move on sa putay. Kapila na ka beses, putay, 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 tomboy ka? Mahilig ka sa putay? Grabe ba, malahalo gali putay mo, Loy, alang-alang magbaratuhon, buy one, take one. Alang-alang karon ang putay mo, balor, bilat sing Iloy, kamote. Alang-alang ang putay mo, baylo, bilat sing Iloy, fishball. Oo, ang putay ko, Gucci na sa kag Chanel pot. Tapos mga gold na sa nga tag 100 grams. Way ko ya gapaitot sa lalaki kung wala baylo libo. Ang putay mo, Loy, putay mo, Loy, tahom guro putay mo, Loy, no? Do puro na lang sa putay, bilat sing Iloy, ug move on ka na sa putay. Kagina pa sa malalo gali putay mo, Loy, no? Grabe gali putay mo, Loy, no? Tahom gali putay mo, Loy, no? Do pila ka bisis gid nga putay, nga putay, palalulo. Do mga kahangag sa imo magkomentar ka, untat, hilom. Undang. Kapila na ka bisis ang putay mo, Loy, no? Ang putay mo, Loy, no? Ang putay mo ang chikapa. Tan-awa ang putay mo kung ano ang bili. Kanina pa sa putay, putay mo, Loy, putay mo, Loy. Naka-move on ako, ganyan sentence ako, putay ka pa rin. Bilat sing Iloy, hindi ka sanay na binibigyan ka ng mga ganito mamahaling regalo. Wala may nagbigay sa iyo, bilat sing Iloy, bisan man ang ano, pipakwa. Wala may nagbigay sa putay mo, bisan bayabas. Kanina pa sa putay, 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 palalulo. Gakompetensya man saya sa ako sa putay. Do gaga ka, ikamango sa imo mag-comment. Ayaw ko sa mga ga-comment nga mga alipungoy, malahalim, alang-alang magbaratuhon ang putay ko. Kung mumurahin ang putay, kung bilat sing Iloy ka, sana ang gakain sang putay ko, yo di puta, mga basurero. Green eyes nga taga-Canada ang galamon sang putay ko naturalmente. Ang regalo sang asawa ko sa akin, mga magagandang bagay. Kung nagpangasawa ko sa mga Indiano nga mga gago, ang iregalo sa akin sibuyas. Kung nag-asawa ko sa mga Pakistani, ang iregalo sa akin bandi. Ang ibigay sa akin, mga kung ano-ano lang, dapat lang, mga pipakwa lang, mga lansones. Siyempre, naghanap ako sa lalaki. Sa ganitong suso ko, putang ina, hindi ko regaluhan Chanel. Kaputi-puti sa akon. Matalino pa ko, yo di puta, experience. Ang resume ko puno-puno sa experiences. 101, 101 Dalmatians nga tarugo ang experiences ko bago ko ginagsaba kay Daddy Bogs. Malahalo pala putay mo, Loy, masang alpot. Ikaw ang alpot ka, wala may gabili sa putay mo, bisan inasal. Wala may nagabigay sa'yo, bisan ano, kwek-kwek. Chiloy mo. Gaga, gaga. Abnormal. Amo ning bagay sa inyo ang mga epal mag-comment, buyayawon tudo-tudo. Mango.
I don't know about Hawaii. Hawaii is not Padok. Gin-buy out na nila kay Padok ang anong concert. Thank you so much, Ga Maribel. Balikan ta ka later, ga, ha? Bag-o lang ko naka-log in na naman eh. May sa unang alpot siya, may mga pekpek na mamahalin. Lalong-lalo na kung wais ka nga klase sa pagkababae. Huwag mong ibigay ang putay mo kung kani-kanino lang na katulad mo. Na hanggang tambay ka lang kag mga nagalaro sang scatter. Ako, pag nagpili ko sang tarugo nga pumasok sa putay ko, bago makapasok ang tarugo, may entrance fee. Hindi ako pumapayag na magpasok ang tarugo nga walang entrance fee, yuta eh. Bobo na ko gani noon sa pagmamahal, bobo pa rin ako ngayon, naging matalino na ko ya. So kung ikaw, ang bilat sing iloy mo, kahit man lang pipakwa, walang bumibigay sa'yo, naiintindihan ko kung bakit manghang-mangha ka. Bakit ang putay mo kag ang pagtsupa mo sang tarugo, walang kapalit? Eh di ba ibig sabihin, bobo ka? Ako, sa ilang lalaki nga dumaan sa buhay ko, ni isa, putang ina. Hindi pwede nga wala ko ya gold. Yuta! Ginabaliktad mo ko, ginabaliktad, gina-helicopter mo ko, tapos bilat sing iloy, gakasalamukan pa ko sang turos. Minsan ang mga tamod sa mga yudiputa, hindi lang gashoot sa bunganga mo, gashoot pa sa ilong. Sa kasamaang palad pa minsan dito pa sa mata mo, pag-amo mo ni may sore eyes ka na. Bakit hindi ako hihingi? Bilat sing iloy, kung mapunta sila sa mga prostitute, nagabalalayag ang mga gago. Ako pa nga girlfriend ko, nga asawa ko. Sa mga boyfriend ko noon, pinakamababa sa akin, 150 kada date. Are you gonna take me out for dinner? Yes, my love. Okay, buy me this. Gahingi ko ya, bakit hindi? Yun di puta, buong gabi ka lalasmagin, tapos thank you. I love you ka lang. Ay, ala. A love flies out of the window when hunger strikes. Ano ko bilat sing iloy, mapunta ko sa bayan, mabayad ko sang gasolina. Masahiyon ang mga tarugo sa mga bilat sing iloy. Pati minsan ang mga paa, kinabebe. My feet is ano, tired from work. Sabi sa mga gago, masakay ka pa sa likod nila, masahihin mo pang bilat sing iloy nga daw gina-jiu-jitsu mo sa. Tapos, thank you, I love you. Ay, wala ko ya kapatol sa I love you. Bilat sing iloy, dapat I love you, cash. Bagabongga, Chanel, Burberry, Prada, ganon. Plus cash, gold. Kung ikaw ya, Zoe, ang binibigay sa iyong bilat sing iloy ka pitik-pitik, huwag mo kong gayahin sa ganda kong to. Ang alpot ini nga si Beverly, palalulo, ginabayran sa 3,500 pesos isa ka tsupa. Ako pa. Iyok. Ginago. Like for example, mambal si Padok, ayoko na. Kasi nilagay niyo ko, you put me in this jeopardy. Mabait lang si Padok, eh, magbabayad sa 900,000 ang alpot nga si Bigaon nga si Labad-Labad. Saan niya kukunin ang 900,000 plus damages? Pag magsabi si Padok, I've spent already 10, 10, 10 million. Maano sa kabubog ni sa iyo di puta man nga ang titi nga muri, no? Tigilan mo kami ya dahil wala ka na, wala kaya impact. Hindi ka kaga-trending, ang ulol ka tapos bulol ka pa magsalita. Nagapiesta sa pero nawala sila sa momentum. It's because it is not really a big deal.
The truth is, kinailangan talaga nila na i-reschedule ang Amerika dahil hindi na matuloy ang September because ang nabitin na kay Dave na kanyang visa, hindi naman pwede na hindi kumpleto ang kanilang banda. Na si Dave or Dapi or Dave or whatever, ang pag-reprocess, ang pagbigay ng kanyang clearances, ang pagbigay ng mga ganito sa kanya, it takes another 2 to 3 weeks na it's going to sit on someone else's, on an officer's desk. So, subol na, gahol na sila. Kung i-move naman nila sa mid sang October, masasagasaan ang Canada, ang Japan, ang Australia. So, sabi ni Amerika, okay, maluwag pa naman ang December, January, kag ang February, dyan na lang next year, which is okay. It's fine. Maimpit. Oo, sige nak, tulog na, nak. May kategory na gali subong. Ano ay kategory ko man? Siguro quadruple A para to taga DPWH. <laughs> Sa high table ka man niya. May bag-o ko nga GC, dira naman sa mga baguhan. Thank you so much, Mami Nelly. Sa mga bag-o naman niya na-recruit na. Siyempre, may mga kanya-kanya, may mga names. Ara kami sa kuwan sa may high table. Hoy, gaano kami yung Lucio kay Nathan? <laughs> Nga nag-ano kamo nga duha? Nag-ano si Lucio kasi, dugangin nyo na ning ako, 400, hindi na ni kulang sa stars ko, ginabagitan nyo pa ko. Sino naghambal sa mga wala sila visa? Sino naghambal sa mga wala visa ang, ano, ang Elias Band? Kay sino ka miyembro? Anong imo nga joke, Nathan, how? Thank you so much, Mami Nelly. Ay, bongga bala si Mami Nelly, damo, damo datis. Grabe gani si Mindalin, no? Tan-awa nyo ni bala, guys, oh. Hindi ko lang ipapakita tanan, ha. Palayuon ko lang. Kapag wa siya sa iya, yung kay itom-itom sa imo utong. <laughs> Hello, Rose Padilla, baba, 500,000. Pero, oh, kapag wa siya sa iya utong. <laughs> Kumakalat ngayon ang utong mo nga sa pagkaitim-itim. Mindalin Buksidor. Ay, ala. Sino ni sa nga? <laughs> So, ito pinapakinggan nyo? Binabasa yung post ito sang alpot, isa nga immoral nga mumurahin? Ay, naano kamo? Ay, kalain sa iya. Gusto niyo makita? Message me. I'll send it to you guys. <laughs> Che, Che, how are you? Sino nagarambol? Si ano? Ano natabo? Si Lucio kag si Nathan. Nathan, i-message ko, be. Nag-ano kamo ni Kwan? Ni <laughs> Manong mo, Nathan. Thank you so much, Che. Classy. <laughs> No class gid gani, ano, Ma'am siya, Reyna. Ang iya nga kwan, ang iya nga utong. <laughs> Ang utong nga the warts. <laughs> Okay. Ay, na ano kay mo, Mindalin man? Uy, Diyos ko. Nga anong ginaawayan nila? Dali lang, be. <laughs> Anong ginaawayan nyo? Way ko kakita, mga sapat ni sila ay. Anong ginaawayan nyo na? Ga-love na sila nga duwa. Anong ginalinan, haw? <laughs> What happened? Abi, mabasa ko, di ba? Sa Utong ni Mendalin ang title sang album ni Berto.
<laughs> Kumuha ng pera ni Elias. Ikaw ang kumuha sa perang bilat sing iloy mo. Sino bang tumanggap ng lahat ng down payment? Isn't it you? Ikaw ang nag-scam kay Padok. Kung meron sang tao nga dapat singilin na hindi matuloy ang kanilang September gig, ikaw ang magbayad. Mango-mango gid sang iyo dipota nga Despacito. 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 Gawas ka, no? Day! Of all the people in the world, you are the very person who has no right to talk about transparency. Define irony, the very manager who took 29 million from Elias Band is questioning Padok about how she sold tickets. She did not scam anybody. This is not a canceled show. It's only rescheduled. Where's the fucking 900,000, by the way, that Padok gave you? Where's the down payment of all the managers? Isn't it that Canada did not give you any? Isn't it Canada gave you 400,000 too? And you are so fucking annoyed because Hong Kong did not give you the down payment. It went to Elias Bank directly. Isn't it that all of this shit hit the fan? It's because they already smelled what you were doing. Kung meron man sang tao nga manugkulantro, ikaw. Bakit? May kinuha si Padok sa Elias? No. And if Padok sold the tickets already, the fans are saying they're gonna wait. Anong problema doon? Gawas, gawas, yuta. Kung totoo nga matapang ka, right. Padok Entertainment. Sumulat ka. Yuta, ngayon ang ikog mo, ang buntot mo pumasok na sa lalamunan mo. Hindi mo na masabi ng pangalan sa Padok. Iyot, bilat si Ilay. Takot ka na ngayon maasunto? <laughs> Transparency? Hindi ka nga marunong, bilat sing iloy mo, ma-pronounce sa paper. Masulat-sulat ka sa transparency. Anong transparency, pot? Nasaan ang 29 million ng Elias Band? Yun ang hinahanap nila at kinasuhan ka nila, isn't it? Correct? Bakit ka nawalan ngayon ng papel sa banda? Dahil ikaw ay isang mandurugas. Let me remind you, the court has already certified the writ of preliminary Injunction, it's because of your non-transparency policy. The very reason that you are not the manager anymore, it's because of transparency. You don't know how to keep track of the spending. You do not report. You do not even know how to make a fucking spreadsheet. The very reason na wala ka ng papel ngayon dahil ikaw ay isang mandurugas. United States tour could be delayed as of the moment for a lot of circumstances, and that is because of you. There is no one to blame but you. And you think Padok is going to what? Lose her fucking spirit? Of course not. Padok is Padok. After this, if this concert is not going to pan out right now, she has Paulo Avelino and Kim Chiu. She just sold fucking ticket worth $50,000. Are you fucking kidding me? <laughs> She is partner with ABS-CBN, for crying out loud. Sino ka ba? Walang bibili sang kanta mo dahil ang kakantahin mo dyan, ABCD. Ganito kag Twinkle, Twinkle, Little Star, kag Silent Night ang kakantahin mo. Sa singing career mo, Silver Bells, Silver Bells, it's Christmas time and the city. <laughs> Who is this? Miss Antones, how are you? Ambisyosa sa magsabi sa transparency. Pwe! Nasaan ang 900,000? Magkano ang nakuha sa banda sa'yo, Alpot? Ikaw ang mabayad kay Padok. Ambisyosa, tapos ngayon takot na sa... <laughs> You cannot even mention their name. Why is that? I guess you are too scared to be sued. <laughs> I'm sorry. Amo gani. Okay lang na. Sige na, okay lang, okay lang. Ma-okay na na sa buwas.